Happy birthday, sir! Sana magustuhan niyo yung dekorasyon ko. Simpleng-simple. Hi guys! It's birthday party day! August, August tsaka September, tama pala. So, bukas, ang birthday ng aking sir. At sa katapusan, birthday naman ng aking panganay na alaga na anak niya. At next month, birthday naman ng bunso na anak nila. At sa susunod na linggo is birthday naman ng madam ko. Oh my God. So, samahan niyo ako guys na mag-decorate. Kahit simple lang, dahil wala akong maireregalo sa aking sir. At syempre, bossing yun, no? Mahiya akong magregalo na. <laughs> Hindi ko pa afford na bilhan siya at regaluhan siya ng... Syempre, mahiya tayo, no? Kapag yung amo natin is a boss. Siguro okay na sa akin yung mag-effort ako. So, ang gagawin ko ngayon guys, para naman matuwa ng konti yung aking sir is magde-decorate ako ng kanyang simpleng birthday decoration doon. Sa guys. So, gagawin ng katulong. <laughs> At sana ma-appreciate naman ng aking sir. And actually guys, ginagawa ko ito recently sa kanilang birthdays. So, sinimulan ko last una kong nag-birthday dito mula noong dumating ako. And following years, yun na. So guys, samahan nyo ako. And siya nga pala guys, tips sa mga helper na katulad ko. Heto, yung ma-appreciate ng inyong mga amo na talagang makikita nila na nag-effort ka. At least, maisip mo sila and wala man tayo talagang maibigay man sa kanila is pakita natin na syempre meron din tayong effort ng konti. Yeah. Pang-increase salary. <laughs> Salary increase. Ayan, so bumili po ako ng konting dekorasyon. So, ito na yung dekorasyon na konti. So, kahapon nag-day off ako is bumili na rin ako ng konting dekorasyon. Ayan. So, meron ako nabiling curtain.
Wow.
So, i-curtain ko to. Dekorasyon. And then, eto yung gift ko sa mga anak niya. Kasi sunod-sunod po silang mag-birthday. And paborito kasi nila na ang karakter na Kuromi. Uso at ang Kuromi. So, ito yung aking ireregalo sa mga alaga ko. So, syempre, dalawa. Ayan. So, isurprise ko ng konti yung aking sir. Syempre, konting pa-impress lang. <laughs> Ayan. At mag-decorate tayo ng konti. Sakto lang guys kasi Umalis sila and may importante silang nilakad lahat and nagpaalam ako kay aking madam na kung pwede ba ako mag-decorate kasi ngayong araw is na-cremate po yung tatay ng aking amo na babae and syempre nagluluksa pa sila. So nag-alangan ako na mag-decorate kasi bukas naman yung birthday ng aking sir and nagluluksa and then my party. So nagpaalam naman ako, ang sinabi ko, yan. <laughs> Kung pwede akong mag-decorate. So sabi naman niya is, no problem. So I can do it. So ayan, and syempre bumili kami ng cake ng alaga ko at ang budget syempre <laughs> sa madam ko. So inutusan kami bumili ng cake at dito sa ref. Ayan. So dito yung cake ng aming sir, ng kanilang tatay. And bukas, isa-surprise namin siya. Konti lang. Okay guys, so magsimula na tayo magdekorasyon. I think ide-dekorasyon ko yung piso sa ano, sa banda na to. So ito yung aking kokuveran. Dito ako magdekorasyon kasi nasa sala po yung harapan. Ayan. So let's get started. So ito yung ide-decorate ko. Yan sa wall na yan. Start na tayo. Meron ako party, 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 dalawa yung kinuha ko. And ito. This one, happy birthday. So tanggalin ko muna itong mga decoration dito. Hindi muna natin ito. Para naman magawa ng konti yung cellphone. So ito lang yung alam ko na pwede kong regalo sa kanya. Guys. Baka sakaling increase na nila ang aking sahod. <laughs> So habang wala sila is mag-decorate ako.
Happy birthday to you.
Ayan.
Happy birthday to you. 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 Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to
Tadan! Happy birthday, sir! Sana magustuhan mo yung dekorasyon ko. Simpleng-simple. So, I think hindi makita tong dekorasyon ko, guys. Hindi masyadong visible yung letter. So, okay lang yan. Ayan. So, tingnan natin pagdating niya mamaya.
Ayan si sir ko. Happy birthday!
To you. Happy birthday to you. Happy
At syempre, ikinatuwa ito ng aking sir pagdating nila kinagabihan, ngunit ako'y tulog na. At ito lang din kasi ang naisip kong maganda at simpleng mairegalo ko sa aking mga amo. Ang mag-effort ng konti at maalala natin sila sa kanilang mga kaarawan. At hindi man tayo makapagbigay ng pangregalong material, ngunit naipapakita natin na sila ay importante. Okay guys, hanggang dito na lang ulit. Ako po ulit si Mommy Love, Domestic Helper, Hong Kong. Bye!